Kung mapapansin nyo itong lugar namin, puro dahon.
Sige, Judge. Pakita mo, puro dahon.
Kasi yung mga dahon na yan, nakakatulong yan para hindi maging mabaho ang aming manukan at bibihan. Bibi Village ang tawag namin dito eh. Pag maraming dahon, yung ipot ng mga alaga, nahahalo lang doon sa dahon o umiilalim doon sa dahon, hindi sumisingaw. Tapos nagde-decompose. Kung, kung kayo mabibisita dito sa amin, walang amoy. Kung walang amoy, mabaho. Pero amoy na natural na amoy na ng bukid. Pero hindi mabaho. Ngayon, dito sa lugar dito, ito, ito yung fresh na mga dahon, no? Meron na, meron din ako dito. Yan, fresh na dahon. Ito ngayon yung gamit na na dahon. Gamit na yung dahon dyan. Itong pen na to, galing yan dyan. Yan, oh, galing yan dyan. Kung mapapansin nyo yung dahon, shredded na. Ngayon, ang gagawin ko, tatanggalin ko ngayon yung lumang dahon. Oh, yan oh. Kapag tag-ulan, ang mga dahon na to, na, ano to, nalulusaw, nahahalo sa lupa. Dati ang lupa dito sa amin, sobrang maputik.
Naka, nakadikit sa tsinelas.
Grabe putik. Oh, didikit sa tsinelas mo. Pero mula nung hinaluan namin ng dahon, nawala na yung gano'n na klase ng putik, yung madikit. Pero although maputik pa rin, pero hindi na madikit sa tsinelas, hindi na mahirap linisin sa, sa tanggalin sa paa. Kasi ito bukid to eh. Palayan to, palayan to dati. Yan. Kaya yung putik, yung pangpalay, yung parang clay, napaka dikit. Madikit sa paa. Ngayon, itong luma, yan, itong luma na to, ilalagay ko lang dito sa pinaka gitna. Yan ngayon ang yan ngayon ang magiging dahon dito sa ano, yung luma. Yan. Ngayon yung yung pinaggalingan nito, babalik ko lang yan, babalik ko lang. Babalik ko lang to. Babalik ko lang to dito. Pagpag lang ako. Babalik ko lang yan dyan. Tapos, okay, lalagyan ko ng bagong dahon. Ito. Lalagay ko yung bago.
Oh, yan na ngayon ang magiging bagong eh, bagong sahig ng mga sisiw. Napakaganda niyan sa mga sisiw. Hindi sila uh, nakakaamoy ng ammonia ng ipot kasi nga dahil nahahalo lang sa dahon. Ngayon may ilalagay akong bagong sisiw. Bababa ko na yung tatlong natirang tatlong natirang pongkan. Tingnan natin. Ito ngayon ang mga poging pongkan ko na natira. Hindi na namin ito nadala sa bundok dahil mga bata pa sila noon nung dinala namin yung mga unang mga batch. Last batch ito eh. Masyado pa silang maliit, kung isasama sila dun sa range, baka mabuli lang sila. Kaya sabi ko, tsaka ko na sila dadalhin. Tsaka hindi pa naman sila nabakuna no, nung yung mga naunang pumunta na sa bundok, nabakuna na yun. To wala, walang, walang bakuna to. Kaya hindi ko na sinama. Pero ngayon bakunado na sila. Hindi ko na rin sila dadalhin sa bundok. Dito ko na sila halagaan. Total, tatlo lang naman sila. Kaya-kaya na itong mapalaki ng mabuti. Malala, tag-iisa-isa silang pen. Na long, long pen. Oh, ano? Halika kayo rito. Oh, napakababait niyan. Halika. Oh, magpabida ka muna dito. Hmm. Pongkan yan, pongkan. Hmm. Pongkan na pongkan yan. <laughs> Oh. Di ba? Oh. Pongkan na pongkan. Ang ganda ng tindig, oh. Yeah. Oh. Ganda ng tindig niyan.
Huwag kang pupunta kay Hawk, ano.
<laughs>
Hindi ay mabait si Hawk.
Akala mo lang mabait si Hope, pero hindi mabait.
Oo.
Oh, dito na. Let's go. Bait yan, oh. Ganda ng pagkapongka niya, oh. Kita ba dyan?
Oo, syempre. Sige nga, pakita nga ulit.
Pongkan na pongkan. Oh.
Okay, goods.
Haha, di ba? Sila'y pupunta na doon sa long pen para sila'y makapagliwaliw na ron sa ano.
First time nilang bababa sa lupa.
Oh, sige. Magliwaliw. Kakulay nila yung dahon eh. <laughs> Oh, sige.
<laughs>
Oh, ayan oh. Oh, ano? Okay ba dyan?
Bawal lumipad palabas ha.
Bigyan natin sila ng tubig.
Gulat siguro sila sa lugar.
Eh, hindi pa nila alam ang tubig na to eh. Na, na inuman to. Kasi inuman nila yung bilog eh.
Mm-mm.
Flighty pa sila, hindi pa sila sanay eh. Magugulatin sila, magugulatin. Hindi sila sanay sa bago nilang kapaligiran. Ayan.
Sasanay din yan sila.
Masasanay din yan sila. Gaganda oh. Okay. Tumindig kayo doon. Tumindig dito, dito. Tumindig, tumindig. Oh. Tumindig, tumindig.
Sabi tumindig, hindi lumipad.
Di sila sanay, di pa sila sanay. Nagugulat sila sa mga nangyayari sa kapaligiran. <laughs> Sige. Kuha na mo ng medyo solo-solo. Mamaya, nag-i-enjoy na yan. Nagda-dust bath na. Hindi na naubos. Ito naman, naubos nila.
Matakol.
Oo.
Tamangga.
Ito.
Kalalam na na eh.
Oo. Ipapantay ko lang yan. Kasi di naman, di ko nalalagyan yan. Papantay ko lang. Tingnan mo difference ng naagabit sa hindi.
Diba? Ang kulay pa lang, no?
Oo. Meron silang borderline. <laughs> Yan. Lilipat ko na rito tong mga tingnan nyo. Oh. Ito mga to. Diyan na yan. Sapagkat sila ay magiging crispy fried. Oh, crispy fried na mga two months old. <laughs> Papatabayin ko lang sila, papalakihan ng konti para malaman. Yan sila. Crispy fried, two months old. Pero ano pa lang sila, one month pa lang sila, pa, pa two months pa lang sila. Papalaki ko lang sila ng para magkalaman, di ba? Para kumbaga sa mga manok eh, malaman. Kasi mga ano pa yan, maliliit pa yan eh. Parang silaki pa lang yan sila ng pugo eh. Dapat lumaki ko ng konti sa pugo. Well, kung mapapansin nyo, settled na yung aming tatlong pongkan. Ayun oh. Dito. Dito sila ko na, dito, dito. Ayan, nagda-dust bath na sila.
Ayan na sila. Masaya na sila nagda-dust bath dyan. Mm. Di ba?
Mm.
Na ano na sila na na-relax na sila sa bago nilang bahay. Tinanggal na namin sila sa Sarangasa kasi malalaki na sila eh. Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Dito, ito ang aming umaga na uh, paglipat uh, sa mga pongka naming tatlo. Hanggang sa susunod na episode. Paalam.
Paalam!
Ito ibibigay ko ron. Malalakas kumain yung isa eh. Yung isang batch eh. Oh, yan oh. Tan, tan, tan. <laughs> Sa kabila hindi eh.